Update tayo ngayon dito sa Rosario, Cavite. Ito po, may mga ano po dito. Daing, tulingan,
fifteen,
quinse, trese, twenty-eight sa pitong lagaw. Kunin mo na kaya yung ano, darling. Ako may puso ng sabi, ito masarap. Sige, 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 sige. O, ito, sahog natin sa puso ng saging.
fifty-five,
Kahit nga dapat nga sa inyo sixty, dapat binta nyo.
Ha?
sixty.
Pasa namin.
Oo.
forty-five kasi bigay na.
Kaya,
Pero um, dalawang araw pa lang po may galunggong na mura.
oo.
Di pa ako alam bukas.
Dalawang araw pa.
Sana bumalik na yun sa dati. Para medyo maganda-ganda kita na.
Parang hindi na ata yan.
pre-order na daing at tinapang galunggong. Update yan dito sa Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite.
Ha?
one to ninety-five.
Ito.
eight, ten, twelve, thirteen. O tama, thirteen yan.
Habang inaantay natin ang tinapa, ito po ngayon ang update. Ito ang dagat ng Rosario, Cavite.
Ayan, may kumukuha ng alamang doon, no?
Meron nang huhuli daw po ng ano doon, harvesting ng alamang.
Alamang. Guys, andito ulit kami sa Rosario. Sa may Sapa Tres, nag-antay kami ng ah, tinapa.
Nag-antay lang tayo ng ano, tinapa. Tumatambay muna tayo dito. Ito yung mga ano, dito ang lutuan ng tinapa. Andito po. Hmm. Na- Ito na, nakuha na natin ang ating free orders na tinapa at daing na galunggong.